I think it is in unison. Everybody is in agreement, and uh, it is uh, with uh, strong support that we uh, we suspend the House rules, Mister Chair, and uh, approve on the first and final reading a resolution declaring uh, Rendon Labrador, Labador, uh, uh, Rosmar uh, Tan, and uh, Mikey Tan, or the Team Malakas as uh, persona non grata in the whole of whole province of Palawan, Mister Chair. I so move. Well, with all members present as principal authors, Mister Chair.
Oh, any uh, objection?
Mister Chairman, before we act, I would like to ask the proponent. Uh, it is uh, uh, i-preempt pa natin yung desisyon ng Sangguniang Bayan ng Coron. The other, uh, meron na? They have, they,
Well, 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 uh, the, the resolution of the of the Sangguniang is very vital in as far as the resolution of this uh, uh, body. In other words, wala tayong legal basis kung wala silang resolution.
Mister Chair, uh, to answer the question specifically, I am with uh, I am with uh, coordination with the S B members of uh, Coron, and they said that if uh, that is the consensus of the Sangguniang Panlalawigan, they are okay and they will just uh, follow with their own resolution as well. So okay lang din po sa kanila na mauna tayo, and uh, they are in agreement. They are in agreement with us if ever we decide that mauna tayo, okay lang daw po sa Sangguniang Bayan ng Coron, Mister Chair. So,
So, uh, Mister Floor Leader, uh, the board mem- uh, the Honorable Winston J. Arzaga.
Mister Presiding Officer, I think we have to give a reason for declaring them as persona non grata. So in the title, I would propose that uh, we are declaring them, the specific persons, for disorderly behavior in the province of Palawan and for conduct inimical to the good and morals of the community. I think that could be a very good reason for declaring them as a persona non grata in the province.
Thank you, Board Member uh, Arzaga. Mister Floor Leader.
so with that, Mister Chairman, I would like to reiterate the motion for the immediate approval of the persona non grata on the issue regarding on Coron. I so move, Mister Chairman.
Any objection for the, uh, is it uh, approval of the, uh, of the uh, in- ano, persona non grata? Is there any objection? There being no objection, motion is approved.
alam naman natin kung ano po yung pinaka-trending ngayon sa social media. At ito nga po yung uh, issue ng uh, sa Coron, kung saan po uh, nagkaroon ng konting, uh, hindi konti, malaking uh, uh, salitan doon at uh, away, hindi man away, but uh, kabastusan na nangyari sa institusyon po ng munisipyo ng Coron. Ang pinagsasabi ko po ay yung panahon nung nag, uh, nagbigay uh, po ng ayuda at uh, at uh, ang mga events after na nangyari doon sa Green, sa Team Malakas na pinangungunahan po ni Rosmar, ni Rendon Labador at saka yung Mikey Tan ata, yun yung, yung tatlong instigador doon. So Mister Chair, ang chronological events noon ay pumunta po sila doon sa Coliseum ng Coron para po magbigay sana po ng ayuda. Na tapos po on that day, on it, sa araw na po na yon, tsaka po sila humingi ng uh, assistance po sa L G U. At uh, siyempre bilang L G U, sila naman po ay tinugunan. Sila po ay, ay inassist doon po sa event nila na biglaan. At the same time, siyempre, hindi na maiwasan na dumagsa ang tao at uh, ano, uh, nagkaroon din po ng insidente na nag-post po ang isang uh, staff ng uh, mayor's office na si Joe Cayabyab uh, to, uh, na on her personal page mo, kumbaga sa kanyang Facebook page, personal Facebook page niya, ng kanyang damdamin na hindi nga daw po na na, na bigyan ng uh, konting uh, hotdog ata yun o kumbaga nag, nag-voice out po siya ng kanyang damdamin sa nangyayaring event at uh, nabasa po ata ng uh, Team Malakas at uh, doon na po nagsimula yung kaguluhan. Sinugod po ni, ni Rendon at na, ni, ni uh, Rosmar at saka nung Mikey Tan si Joe doon po sa opisina ng mayor at nagsisigaw-sigaw doon, nagduduro-duro na po sila. Uh, nabastos na po yung institution po ng uh, ating uh, munisipyo po ng uh, Coron. No? So sabihin nga natin na uh, ma- mali ang pinost ni Ma'am Jo kaya kaya pero po ito po ay kanyang personal na opinion. Ito po ay pinost niya sa personal niyang Facebook page. Hindi niya po ito pinost as official, uh, official uh, opinion o official stand ng munisipyo ng Coron. At ang kanilang uh, ang, uh, ang reaksyon po ng Team Malakas ay medyo sumobra. Hindi po maganda ang uh, ginawang reaksyon ng Team Malakas. Uh, nadamay po ang buong dalawi, uh, buong munisipyo ng Coron sa aksyon ng iisang tao na hindi naman po dapat. Gineneralize po nila na ang Coron, ang mga tao ng Coron <laughs> ay, ay masama ang mga tao ng Coron. Hindi po totoo yun, Mister Chair. Alam ko po ang Coron. Lagi po ako nandoon. Lagi po nakakasama ang mga tao ng Coron. Ang mga tao ng Coron, masayahin, matulungin. Grateful yan sila kung may mga tumutulong. Hindi po yan sila, hindi po yan sila masasamang ugaling mga tao. Malakas lang sila magsabi ng aba. Pero sa likod niyan, mababait po ang mga tao ng Coron. Hindi po fair sa bayan ng Coron, sa mga tao ng Coron, na bansagan sila ng ganong klaseng uh, ugali. Mister Chair. No? Sabihin natin, uh, mali din ang pagka-post ni, ni Ma'am Jo, pero mali din po ang kanilang reaksyon sa mga nangyari. No? Kaya nung uh, kagabi ata, uh, Sila ay nag-public apology na. Pero para sa akin, kulang pa din ang ah, kulang pa din, kailangan pa din maturuan ng leksyon. Kausap ko po ang mga konsehal ng Coron. Sila ay handang maghain din ng ah, maghain din ng ah, resolution declaring said ah, Team Malakas as persona non grata sa bayan ng Coron. At ah, sabi ni S B Pat Mata sa akin, ang sunod po nilang gagawing hakbang ay tatanungin tayo at hihilingin sa, sa Sangguniang Panlalawigan na hindi lang po sa Coron, kundi po sa buong lalawigan ng Palawan. Ngayon, ah, sa privilege speech ko na ito, gusto ko pong i-open sa ating mga kasamahan po sa Sangguniang Panlalawigan na gawin po natin ito. No? Dahil po sa aking personal na opinion, dapat po talaga na maturuan ng leksyon ang mga ang mga uh, panauhing ito. Dahil po nakakasakit sa damdamin ko bilang Palawenyo, bilang nagmamahal sa, lala, sa munisipyo ng Coron, sa lalawigan ng Palawan, na mangyari ito sa atin. No? Sino ba, ah, hindi porket na tumutulong ka, hindi porket na nagbibigay ka ng ayuda, may karapatan ka na mambastos ng kapwa mo, ah, kapwa mong ah, Pilipino, kapwa mong tao. Hindi po yun rason. Hindi mo po pwedeng ipagmuka sa mga kapwa mong tao na tumutulong ka, pwede na kitang duro-duruin, pwede na kitang pagsisigawan, pwede na kitang i-post sa social media, na ipahiya sa social media. Hindi po. Wala pong kahit sinong may karapatang gumawa nun. Nakakasakit po sa damdamin. Hindi, hindi, hindi po, hindi po yun. Hindi po dapat natin palampasin yun. Kailangan matuto ang mga gumawa ng mga aksyon na yun. Kaya po, I move, Mister Chair, later uh, sa ating uh, other matters, let us discuss the possibility of also declaring uh, the said uh, personalities persona non grata, not just in the municipality of Coron, but the, the whole province of Palawan, because they have no right to do what they just did.